Yan guys, magluluto na ako. Lutuin ang lutuin. Himayin mo na kaya girl yung chili. Go, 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 sexy!
Sparkling. Sparkling.
Yan guys. Para ano-ano yun lang natin ng konti. Yung ano, yan. Yung bawang. And then, isunod natin ang sibuyas. Carrots. And then the mixed veggie. <laughs> Gulay pala. Puno na. Puno na. Di na makulag.
Lagyan natin ng toyo, ang plaza. <coughs> Hindi na ma-mix guys sa sobrang daming gulay.
Yes!
Gulay is life.
With this spoon.
Yung kanya ko ba dito niya?
Take care.
Ayan na.
Not so important pa eh.
Mm.
Ito mo ng chicken.
Half cook lang to. Then I'll just mix this one later sa pansit. Wow. What happened to the girl?
Alin.
Where, where, where? Let's get some. Basta natin to. Dito na lang natin ilagay, girl. Para may... Mm. Oh! Walang sponge. Sponge.
Ouch.
Dito ko yan guys ilalagay. Para kasya-kasya lahat. Buksan mo kaya yung ano, bintana, girl. Kasi nga sobrang usok. Lipat muna natin itong ano, ingredients. Then let's put the mainit na tubig. Okay. Lakasan natin para mabilis ang luto. Asan na yung mainit? Init, init. Ayan, prepared at boiled. Whatever you call. Ayan, ayan.
Isi so ako sa nagtubig kanina.
Yung anak ng
Gusto ko tapos nung nag-play.
Nagtubig eh?
kapitbahay.
Nagbukas naman siya sa ref eh.
Bubukas na siya ng ref.
Totoo.
Yeah, kita ang juice.
Parang
Hindi siya nasa program ko.
siya nahiya.
Siya nagkusa, di niya.
Sa tingin ko, pag nandito yung mga makukulit din, pwede siyang makipaglaro sa mga yun.
Akala ko kay palubong.
Di man, nagusot na talaga siya sa
Hindi, nagkusa siya, girl.
Okay na.
Maano siya, ma makulit talaga siya. Hindi siya nahihiya. Makulit.
It's not a problem.
Yan ang ano na kailangan mong bantayan talaga kasi hindi mo mapansin, nag-sulo-sulo na yan sa ano.
Sige, turuan. Siya yung nagsulo-sulo?
Pinusulo na sa plastic. Yung plastic, di ba may kandila?
Di ba nag-ano na siya?
<laughs> Pinusulo niya na sa plastic.
Sulo niya na, girl. Yun ang ano.
Ayun sa akin mga kasukan kanina.
Di ba, sabi ko nung pigalubong sikos.
Yung sa naglubong.
Aray.
Yung sa baby bago.
Buhay?
Oo.
Buhay pa. Pigi, ano, ano nila.
Si Yumi ko nung kanina, di ba si, si may hindi na pinatong sa kanto ni Bong, ni Bok. Sabi ko na ni Yumi, nasipit na nga yan si Daddy. Magawa na nga yan si Daddy.
Parang kulang yung water ko, girl.
Hindi pa man niya alam eh. Kasi si Papa nga, pigisip nila nasa ospital eh.
Wala na girl.
Pigi, ano ninda kung kinaano maguli.
Kasi di ba nung si Shoot nasa ospital, sabi nila, si Papa lang. Ano naman ang mga bag sa Charlie sa ano. Maka, ano.
Ayan. Ano yan, girl? Ano ba ilalagay yung shoes ko dyan? Parang,
Ang bahal pa siguro sa day nilagayan dyan.
ako?
Sa gilid.
Is it me? I think it's me.
My window. Okay, we can put this one tomorrow to our garden.
To your garden.
Yeah. Just.
Tulo na yung bunga ng ano, bell pepper.
Mushroom.
Tigilan mo yan, girl.
We're not using the light here.
The light is not good.
It's good.
Because it's kimat-kimat, girl.
Ang itim.
Ite, pwede mo yung initon.
It's not kimat-kimat toyo.
Initon mo nito masirang kadtong itip.
Hindi na siya nagakimat-kimat. Patayin mo, aanayin mo kaya yung turn off mo yung lights dun sa ano. Kasi sobrang init.
Hindi pa ko na
Oh.
Ay, wala pa pala siyang ano.
Asa yung Knorr cubes, diba?
Ha?
Yung Knorr cubes.
Ayun. Medyo ano pa. Matabang-tabang pa ng konti. Lagyan natin ng konting toyo. Ay, nadamihan. Nadamihan. Pero okay lang yan. Kasi konti lang naman nilagay ko ng toyo. Pampalasa lang.
Ano yung mo eh?
Saan? Hindi yan sa akin, girl.
Kasi yan.
Sa isa, gagawa siya ng soup, di ba?
Ate ate? Pili ko pa na magigibo.
Dahil sa pagtulog niya,
Umawa siya.
Turugi.
girl.
Naglugon mo.
Aram mo, girl, kailangan mo na siyang gisingin kasi mamaya,
Ano ang gawin?
Ay ko, anong oras, anong oras siya nagturugi? Kasi naman ako magtago sa inyo.
sabihin niya na naman sa'yo, hindi mo siya ginising. Lagyan na natin yung chicken. Okay na. Tama na yan. Lagyan na natin to.
Buka mo na lang din yung plastic niya. Kasi dahil ng buhay pa.
Ayan, chicken.
Alam mo na lang.
Yung bangot pa lang.
My window collection.
Punong-puno na. Kasya pa ba yung pansit dyan?
Ah, the light is not that good. It's so dim.
Where? Which one?
That one.
Yeah, because it's no longer, ano girl.
Parang masakit sa mata.
Kailangan niya ng palitan.
Baka kailangan palitan.
It needs new light.
Pinalitan ba nato yan? Feeling ko hindi.
Hindi pa.
Hindi pa.
Ugma.
Sa luwas lang pala yung kinabitan natin.
Saka ito, yung sa taas.
Ay, dapat ilaw sa taas.
Tapos sa C R.
Ah, yung iyan.
Yung sa C R. Pero yung ito, saka yung nandyan sa itong isa, hindi pa. Ayan, tama na yan. Kasi mag-ano tayo ng pansit bato. Asa na yun?
Uto, uto. Uto sa plastic, uto.
Ah, kay Jimmy yan.
Saan lang naman gagamitin? Bayan.
Ito yung birthday niya sa five. Nag-ready naman sa office niya.
Uni na nga yung gagamitin niya eh.
Itong lulutuin ko, guys.
Sorry, may pasok ako sa
Uni, bago siya kumuha.
Tsaka di na ako nainom.
Original pancit bato.
I don't drink anymore.
Galing Bicol.
Gagawa daw siya ng buko pandan.
Buksan natin. Tapos ilagay natin yan. Kumukulo na yan. Ayan.
I'm not drinking it over there. Look over there.
Ilagay na natin yan.
Never pa ako nakakuha ng tingin na.
Ni, upo mo ko ba doon eh?
Tama na siguro to kasi may bihon pa eh.
Because it's not eating wrong food.
Mamasobrahan.
Cherries!
Bukan mo taste lang.
Ating bihon. Where's the gunting? Give me the gunting. Girl, get the gunting.
Hey,
Uh, go ahead, Lisa. Send it to me. Wait a moment, okay? I'm just cooking. But you can send it to me already.
Ikaw na busy.
Pinakababa niya.
Yung ano, guys. Kasi nga, diba, na, um,
It's not a potato.
No, it's not.
Longan.
It's long gone.
naglalaro ako ng Poco. So, aside from cooking, cooking, I'm also an agent.
Ano ba ito sa
And I have numbers as well.
Tinabi nga yung sa utusan.
It's just that dessert that pertaining to.
Oh, which one?
I will eat it later.
Yeah.
In the pad thai.
Hindi. Kasi may pagkain na kita eh.
Uh, pwede yun tomorrow.
My window collection.
Mm. Para punong-puno. Mm. Isa pa, isa pang chicken joy.
Ito ulit yung container.
Mm. Yun. Mm, guys. Punong-puno na siya. Mm.
So now we're waiting for the soup.
Gisingin mo na siya, girl. Oo. Lagay na natin tong gulay para isahang ano na lang siya, luto. Yung mga mushroom, guys. Ano. So, mix ko na lang. Okay, done. I'll update you guys later once it's already cooked.